Oh, yun, ay sarap talaga sa feeling kahit sa mga ganitong simpleng paraan lamang na pagtulong sa ating mga katutubong mangyan. Oh, at lalo't makikita mo ang bakas ng kasiyahan sa kanilang mga mukha at mga ngiti sa mga labi. Oh, at tara, samahan niyo ako sa ating isasagawang outreach program sa ating mga katutubong mangyan. Let's go! Yo, what's up, mga kabatang? Nandito na naman ang Batangeñong Mangyan.
Amazing!
Maganda, maganda, maganda umaga sa ating lahat, mga kabatang. Oh, ngayon ay magsasagawa nga pala kami ng outreach program para sa mga katutubong mangyan. Oh, bago ang lahat, eh, syempre, kailangan may laman ang ating tiyan. Oh, maraming salamat nga pala sa iyo, Pres, Miss Alright, sa iyong paalmusal. Oh, first bite, lasang hotdog. Oh, at ari nga, eh, di aming iniredy na ang aming mga dadalhin, ang mga pampapremyo, mga papakain, mga damit, kung ano-ano pa. Oh, at ari pa, sa daming damit niyan ay mananawa ang mga katutubong mangyan daw. Oh, sa daming iyan. Oh, at yan, ay di na ready na, naikarga na sa sasakyan. Oh, di tara na daw, let's go! Oh, pero bago ang lahat, kailangan muna natin manalangin na gabayan tayo sa ating mga gagawain. Oh, sa pangunguna ho ni Emmanuel G. Oh, amen. Oh, pagkatapos nga noon, eh, kami ano, nag-umpisa na maglakbay niya papunta sa aming paroroonan. Oh, sa ganda naman ng palayan, ay berdeng-berde eh. Oh, at ari nga pala, the longest bridge ng Bongabong, ang Lisap Bridge. Oh, eh, kaya nga pala kami pumarnay, ano? Dadaanan pa namin si Kevin Vlog. Oh, at bago nga kami tumungo doon sa aming paroroonan, eh, dumaan muna kami din eh sa Barangay Hall ng Lisap.
So yo, what's up, mga kabatang? Nandito kami ngayon sa may barangay hall ng Lisap. Siyempre, dadaan muna tayo dito, hingi tayo ng abiso. O nakausap na naman siguro nila sila before. E di, siyempre, maganda yung may abiso nila ngayon. Dahil ngayon yung schedule namin ng punta dun sa, ano, sa mga katutubo natin. So tara, mamaya na lang.
Oh, at yaw, naisalupit mo talaga, Jet Adventure. Eh, nakasungkit ka agad ay ng saging. Oh, ayos yan. At nang kita may pangot pang-out habang nasa biyahe. Oh, at yaw, eh, kailangan muna namin maglag din sa lagbaw bago pumasok din eh. Nandini na nga kami sa may hagan. Oh, kali, ano nangyari sa iyaw? Biki nagkagayan na. Oh, at aray, kami ngayon nakarating din sa aming paroroonan na hindi pa pala aray dahil lilibang pa kami diyan sa ilog na iyan dahil doon pa kami daw sa may bundok na iyaw. Oh, at aray, mapapansin nyo nga din eh, din pala sa bungad, eh, makikita nyo na mga katutubong mangyan, merong mga nakabahag, meron din naman ano, yung mga nakashort na sa mga nakadamit na.
So yo, what's up, mga kabatang? Dini nga pala ako sa may, ano, Barangay Panluan pa daw aray. Kaya pupunta tayo sa may Liguma. Liguma eh, pero parang hindi Liguma eh, parang Liguan. Oh, Liguan. <laughs> Yan. So ating aakyatin bago tayo makarating doon sa, ano, sa ating paroroonan. Oh, ay bangin yan. Ay, kung tindulas mo di ay kilagos-los para.
Oh, at ari pa nga pala ang aming tatawirin, ang the longest hanging bridge dito sa bayan ng Bongabong. Oh, at ari nga pala ang pangunahing trabaho nila, ang pangangalakal, ang magbaba ng mga prutas at kung ano man ang kanilang mga pananim. Oh, ibababa nila yaon para maibenta sa mga tiyanggian.
So yo, what's up, mga kabatang?
Amazing!
Eh, Tatawid kami ngayon din sa ano, sa hanging bridge. Eh, medyo mauga, pero kaya. Hirap man ang daan, eh, kakayanin para lang makatulong tayo sa mga ano, sa mga kababayan natin o mga tribo na kaibigan natin. Medyo mahaba-haba pa, mga kabatang, ating ano, ating tatawirin, oh. Yung iya, kung mahina-hinay ano eh. Malulula. Talaga naman para kang matutumba eh. Pero mas mahaba are kaysa doon sa may Akliang, yung hanging bridge sa Akliang. Yung talagang pwedeng iliban doon ng motor eh. Hindi na hindi. Talaga, oh, kawayan, eh, saan mo idadaan diyan? Pwede, di ano, bahala ka na. <laughs> Paano mo ililiban? Ay, lusot ang gulong diyan. Pero sa galing din nila gumawa, oh. Mga kawayan, kahoy. Pero matibay naman gilid niya, no? Dahil anong ginamit nila dito? Cable. Yan. Walang sumunod sa akin, nandun sa kabila. So tara, tawid na natin to.
Oh, yari malupit, isinakay na lang sa balsa, ay kaysa nga naman papas-anay ni tatawid doon sa hanging bridge, sa hirap. Oh, yari, di ba sa lay bababa doon? Oh, yari nga'y baktot laang, tawid sa ilaw, kay kaysa nga naman doon sa taas na iyaw, ay nakakalula naman ay.
Tawid na kami din sa may hanging bridge. Ang longest hanging bridge dito sa Bongabong. Kasi dalawa to eh. Dalawa lang yung alam ko. Ewan ko lang kung saan pa meron. Ang isa doon sa may Akliang. Doon yung isang hanging bridge na medyo maigsi kumpara dito. Dahil ito, napakahaba nito eh. Siguro kalahati lang nito yung sa may Akliang. So, doon pa ang punta natin. Doon pa siguro, dyan sa may loob dyan. Yan ito, mga kaibigan natin na nag-aakot sila ng mga kalakal nila. May saging, mga prutas, rambutan, lansones. Ayun, minsan mga gabi. Yan.
Oh, naawa siguro sa akin si kuya, eh, siya na daw magbibitbit ng aking baktot na kahon iyaw. Eh, magbabawas muna, talagang full tank na, ipuputok na ang panubigan.
Magandang umaga po.
Magandang umaga rin po, sir.
Oh, at aray, nakarating din sa aming paroroonan. O, aray, gani nga pala yari na kanilang mga bahay din eh. Oh, ang kagandahan nga pala din ay sa mga bahay din ay hindi sila nagamit ng ano, ng coco lumber eh. O, tingnan ga ninyo, eh, puro good lumber at kawayan, yaw, gayon laang. O, yaw, mga kabatang, nakarating din. O, di tinipon na nga mga bata upang maumpisa na ang kanilang kasiyahan. O, at aray, pamimigay natin sa mga magulang ng mga bata at bukod naman ang bibigay sa mga bata para sa mga palaro, mga papremyo. O, nakakatuwa naman pagmasdan ng mga bata at kita mo naman sa kanilang mga mata ang bakas ng ano, ng pananabik sa kanilang paglalaro, sa mga kasiyahan magaganap sa ating ano, ginanap na outreach program. O, at yaw, di bago umpisahan, di paliliwanag muna ng Timbormain kung anong laro ang lalaruin, kung anong dapat gawin sa laro. O, nakakatuwa naman ay na makita mo tuwang-tuwa ang mga bata ay kahit sa maliit na bagay, eh, makakapagpasaya tayo ng mga bata.
Mga kabatang, magandang araw, magandang umaga.
Ngayon lang ako nakarating dito sa barangay na to. Pero madalas ako sa Akliang. Dahil meron akong kaibigan doon, si Nestor Onyan, baka kilala niyo yun. So, madalas ako pumunta doon. At maraming salamat nga pala. At tanggap niyo kami dito para magbigay ng konting tulong o konting ano, kasiyahan. So, malaking bagay na para sa amin yun, yung makapagbigay kami ng ngiti sa mga bata. Hindi lang sa mga bata, kundi sa mga magulang ng mga bata ito. At yun, maraming maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat.
Oh, at nagpapasalamat din nga po pala ako sa lahat ng mga ano, bumubuo ng programang ito at sa mga sponsors. Sa pangunguna po ni Mrs. Montenegro, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po. At sa lahat po ng Team Ormen Vloggers. At i-share nyo na rin po ang video ito para patuloy pa rin po tayo na makapagbigay ng saya sa ating mga katutubong mangyan. O siya, hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Maraming salamat. Paalam!